Magaan lang naman yung trabaho niya rito eh. Walis-walis lang. Oo, trabahong babae lang yung magwalis eh. Ako, lagi ako nagpapausok rito eh. Gumawa siya ng balon dito para malapit na. Tamad ka magwalis. Nawalisan ko pa yun ng ganyan sa taas. Kung ako nagwawalis yan, walang mahal yan. Ang ginawa lang niya rito, magtanim, magpanday-panday, gumawa ng higaan, gumawa ng aparador, gumawa ng lababo. Kaya ko rin naman gawin yan. Gumawa ng ganito. Kaya lang yan. Nakakahiya rin pag may bumisita. Kung ako pa nandito, malinis yan eh. Ano yung walis ko dyan eh. Umaga tapon. Malapit na kasi mag ano eh. Magtatagtuyot na eh. Kailangan mausukan na yan eh. Yung napatay na yung kalahating mangga rito. Samantala sa akin, dami kong gagawin doon sa kabila. Baboy, mga ano, suga pa akong kambing. Buntis pa yung tatlong inahin. Kasi isa niyang kambing, buntis din. Mali yung kinuha niyang ano, kabrad. Murara naman sa ano, sa bahay. Tamad magwalis-walis eh. Magaan lang naman magwalis eh. Tapang kalahating oras yan eh, tapos na yun eh. Kaya siguro siya nagkakasakit, maano, marumi. Hindi siya marunong maglinis. Ay ano, tamad siya maglinis. Madidenggue talaga siya. Buti sa mga hayop, wala pa namamatay. Kapal na yung basura eh.